Habang patuloy na umiinit ang tensyon sa Asia ay tila nagkakaisa na ang mga bansang kanluranin para ihanda ang Pilipinas bilang bagong frontline laban sa lumalakas na puwersa ng China. Nangyari ito matapos ang isa na namang agresibong panghaharas ng China sa barko ng Pilipinas nito lamang linggo. Tahimik pero tuloy-tuloy, isa-isang pumapasok ang mga bansa ng NATO kasama ang Amerika, Japan at Australia. Bitbit ang mga kasunduan, armas at pondo. Ang bansang dating nasa gilid lang ng mga alitan, ngayon ay ginagawang sentro ng depensa ng buong Western Alliance sa Pacific. At kung totoo nga ang mga planong ito, ang Pilipinas na mismo ang magiging sentro kung sakaling sumiklab ang digmaan sa pagitan ng China at ng mundo. Pero bago ko simulan, ay hihingi lang sana ako ng isang like at subscribe, malaking tulong na ito sa aming mga content creator. Salamat po. Nagkagulo na naman sa West Philippine Sea matapos akusahan ng Philippine Coast Guard ang Chinese forces na sinadyang banggain ang isang barko ng Pilipinas na BRP Pagbuaya malapit sa Thitu Island noong linggo. Ayon sa ulat, ang mga Chinese Coast Guard at militia ships ay gumamit ng high-pressure water cannons para atakihin ang mga nakadaong na barko ng Pilipinas bilang pagpapakita ng puwersa. Mariing kinondena ng Pilipinas ang pag-atake at tinawag itong isang malinaw na banta na nagsasabing ang agresyon ng Beijing ay nagtutulak sa rehiyon papunta sa isang mapanganib na sitwasyon. Tatlong BFR vessels ang nakaranas ng delikado at mapanuksong galaw mula sa China Coast Guard at mga barko ng Chinese Maritime Militia. Bandang alas 8:15 ng umaga, lumapit ng sobrang lapit ang mga Chinese Maritime Forces at inactivate ang kanilang water cannons bilang malinaw na pagbabanta laban sa mga BF vessels. Si Jay Tarriela ng Philippine Coast Guard ang nagbigay ng detalyadong salaysay tungkol sa insidente. Lumala pa ang sitwasyon bandang alas 9:15 ng umaga nang ang CCG vessel na may BU number 2159 ay direktang nagpakawala ng water cannon sa BRP Datu Pagbuaya na tumama mismo sa barko. Pagkalipas lang ng 3 minuto, bandang alas 9:18 ng umaga, sinadya ng parehong CCG vessel na banggain ang hulihan ng BRP Datu Pagbuaya na nagdulot ng bahagyang pinsala sa istruktura ng barko pero wala namang nasaktan sa crew. Madalas na nagkakaroon ng komprontasyon sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea na halos inaangkin ng Beijing sa kabuuan kahit na may ruling ang International Court na nagsasabing wala itong legal na basehan. Sinabi rin ni Tarriela na kahit ganitong klaseng agresyon ay hindi nito mapipilit ang Pilipinas na sumuko. Ayon kay Tarriela, sa kabila ng mga pananakot at agresibong aksyon na ito, mananatiling matatag ang PCG at BFR. Hindi kami matatakot o mapapaatras dahil napakahalaga ng presensya namin sa Can Island Group para maprotektahan ang karapatan at kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino. Pero itinuro naman ng Beijing ang sisi sa Pilipinas.
Ayon kay Liu Dejun, tagapagsalita ng Chinese Coast Guard, binaliwala ng barko ng Pilipinas ang mga paulit-ulit na babala mula sa panig ng China at lumapit ng delikado sa isa pang barko. Dagdag pa ng China Coast Guard, ang dalawang barko ng gobyerno ng Pilipinas ay iligal na pumasok sa katubigang sakop ng South China Sea na naging dahilan ng banggaan. Mahigpit naming binabalaan ang Pilipinas na itigil agad ang kanilang panghihimasok at mapanuksong kilos. Isasagawa ng CCG ang mga law enforcement activities para protektahan ang aming karapatan sa loob ng waters na sakop ng hurisdiksyon ng China alinsunod sa batas. Ang buong responsibilidad ay nasa panig ng Pilipinas ayon sa Coast Guard ng Pilipinas. Nangyari ang insidente malapit sa isla na bahagi ng Spratly Island Group kung saan matagal nang ipinipilit ng Beijing ang kanilang claim ng soberanya. Subalit habang pinapatibay ng China ang kanilang One China Doctrine, may tahimik pero planadong kontrapwersa na unti-unting nabubuo at hindi ito nakasentro sa Taiwan mismo, kundi Pilipinas mismo. Hindi inaasahan pero naging mahalagang bansa ang Pilipinas sa isang malaking strategic pivot, isang lugar kung saan ang Washington, Tokyo, Brussels at Canberra ay tahimik na nagpoposisyon para pigilan ang ambisyon ng Beijing. Ang mga pangyayari sa karagatan ng Pilipinas ay maaaring magtakda kung ano ang mangyayari sa buong Taiwan Strait. Ang mundo ay kumikilos sa isang dituwirang paraan para hadlangan ang Beijing at suportahan ang Taiwan. Noong Agosto, inilabas ng Australia at ng Pilipinas ang plano na tapusin ang isang bagong defense agreement sa susunod na taon. Inaasahan na ang kasunduan ay magpapatibay ng regular na pagpupulong ng mga defense ministers, magbibigay daan sa mas maraming joint military exercises at magpapadali ng mga investment ng Australia sa development ng defense infrastructure ng Pilipinas. Ito ay kahalintulad ng US-Philippines Enhanced Defense Cooperation Agreement kung saan nabigyan ng access ang United States sa ilang military base ng Pilipinas na kasalukuyan ng ina-upgrade ng Pentagon. Ilan sa mga base na ito ay pinili para mas maayos na maipwesto ang US forces upang makapagpakita ng puwersa sa South China Sea at papunta sa Taiwan Strait. Noong Setyembre, ipinatupad ang Japan-Philippines Reciprocal Access Agreement kung saan ang kasunduang ito ay nagbubukas ng pinto para sa mas maraming military exercises, industrial cooperation, technology exchange at infrastructure development. Ayon sa pahayag, sa huli, tinitiyak ng kasunduang ito na ang pinakamalalakas naming sandata, ang aming armed forces, ay maaaring mag-operate ng magkasama, hindi para guluhin ang rules-based international order, kundi para protektahan at panatilihin ito laban sa mga bansang gustong baguhin ito para sa pansariling interes. Matagal nang napagdesisyonan ng Tokyo na makabubuti sa Japan kung mapalalakas ang defense capabilities ng Pilipinas. Noong Agosto, nang magbanggaan ang isang Chinese naval destroyer at isang Coast Guard cutter sa South China Sea, tinutugis nila noon ang isang Philippine patrol vessel na gawa sa Japan, pero ang bagong kasunduan ay lampas pa sa pagbibigay ng gamit.
Ngayon, may legal na batayan na para makapagsanay at makapag-ensayo ang mga puwersang Hapones sa teritoryo ng Pilipinas. At kabaliktaran din. Noong nakaraang taon, nag-anunsyo ang Manila at Rome ng plano para magkaroon ng sarili nilang defense agreement. Noong Marso ngayong taon, nagsimula rin ang Ukraine at ang Pilipinas ng negosasyon para sa co-production ng military drones. Noong Mayo, lumagda ang Germany at Pilipinas ng Defense Cooperation Agreement. Noong Hunyo naman, nagkasundo ang Lithuania at Pilipinas sa isang Defense Memorandum of Understanding. Sa isang press conference sa Manila, hayagang nagsalita ang Lithuanian Defense Minister tungkol sa mga aksyon ng China na tumatarget sa Taiwan at sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Patuloy ding lumalawak ang ugnayan ng Pilipinas sa mga bansang Europeo bukod sa France. Noong Enero ng nakaraang taon, nilagdaan ng Pilipinas at United Kingdom ang isang Memorandum of Understanding para sa Defense Cooperation. Noong nakaraang buwan, sa pagbisita ng British frigate na HMS Richmond sa Pilipinas, ipinahayag ng London ang intensyon nitong makipag-negotiate ng isang Status of Visiting Forces Agreement sa Manila. Mahalaga ang Pilipinas dahil sa dalawang bagay, ang maritime dispute nito sa China at ang papel nito bilang demokratikong kaalyado ng United States. Kung wala ang Pilipinas, hindi kayang pigilan ng Western countries ang Beijing sa South China Sea. Pero hindi lang ito tungkol sa teritoryo o karagatan. Sa likod ng mga saradong pinto, naiintindihan ng mga bansang nagtitipon sa Pilipinas ang totoong taya ng laban. Ang agresyon ng China sa Taiwan Strait ay makakaapekto sa pandaigdigang seguridad at ekonomiya, pero wala ni isa sa kanila ang gustong direktang makipagbanggaan sa Beijing tungkol sa Taiwan mismo. Sa halip, tahimik nilang pinalalakas ang Pilipinas, ginagawang forward defense position na hindi kayang ibigay ng heograpiya ng Taiwan. Ang mga US Indo-Pacific allies at NATO partners ay armado na ang Philippine military at nakakuha ng mga legal foothold sa teritoryo ng bansa habang pinuposisyon ang sarili para sa isang gerang sanay hindi na mangyari pero pinaghahandaan pa rin nila.